Itinuturing ni Judy Ann Santos na maswerte pa rin siya dahil namulat siya sa showbiz na puro datihang artista ang kanyang mga nakasama. Ayon sa aktres, iba raw kasi ang mga artista noon dahil maaasahan mo ang mga ito pagdating sa trabaho. Sobra daw niyang na-appreciate ang mga veterana dahil napaka-professional ang mga ito pagdating sa set. Pagdating pa lang daw ng mga ito sa set ay walang kaarte-arte sa katawan at iyon daw ang kinalakihan niyang environment. Namulat din daw siya sa mga veteranang aktres sa pagdating sa set ay memorize na ng mga ito ang kanilang mga linya kaya't marami silang nagagawa sa isang shooting day lamang. Ito raw ngayon ang environment sa pelikulang ginagawa niya kasama si Lorna Tolentino dahil bukod kay Lorna, kasama rin niya ang mga veteran actors sa sina Janice de Belen, Mon Confiado at Chanda Romero. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.